Tayo po maghatid ng pagkain doon sa Bukid, Made in USA. Kami po maglalakad ng 7 kilometro. Yan, tara, sama niyo ako. Okay?
Kabila ko.
Kaya nga, o, doon daw kami madaan sa kabila kasi malalim.
Dito ako sa kabila madaan.
Doon, dito kasi may ano.
May ano, kotse.
Kasi lugi ka dito. Ay, kanan ka pa. Ay, mano ka. Maglalakad tatlo kami. Nasa unang taloy na kami. Tulay. Yan. Siguro may kalahating kilometro na naming nilalakad. Mga kawayanan. Tsaka tabi-tabi po kasi ano siya. Puyo kasi dito ka sa taas. Ako lang sa baba. Magpade pa kayo ba, tabi-tabi po. Yan ah. Yan, ang taas. Okay. Sa ano na narahan.
Sa
Ang dami ang nara. Yan, puro rana ano. Malapit kami dito sa Tayabas po. Pumunta kami sa Tayabas City. Okay? Samahan kami. Kami sa Welcome Kalnuran Lumuit. Yun. Ayun. Yan po.
Gamit ang dila.
Tapos ang daming ano. Libat, libat. Eh, kanan, wag kanan. Kita mo.
Ang dami naglaglag. Wala pa kami sa kalahati. Ayan oh. Kanluran Gumo Tayabas City. Yan po. Okay. Ano? Lasuhan san sa ano? Sa Lansunasan. Yan ang dami. Ang ano, mga siguro mga 100 puno to. Sa Lonsehan Lansusehan yan.
Lalo.
Lansones, Lansones yan. Ade, ang cute ng pahingahan. Yan. Yan po. Kami magpahinga dito sa kubo. Cute nga oh. Yan, may tamang upuan. Kasi pag na ang buntis. Yan. Pahinga muna po <coughs> dahil pawis na pawis na na ating bida.
Yun, ito, ayun o.
Ang ganda ng pahingahan. Maliit na
Doon na? Oo. Doon na.
bulto. Ang punta naman ay malapit na mga sa 1.5 kilometers na lang. Nandito kami sa kabilang ano mga lansunahan yan oh. Samahan ko ito papunta doon hanggang doon makarating kami sa aming pupuntahan.
Ang dami lansones.
Dito na po kami, malapit na. Konting lakad na. Nandito na kami sa Sitio Tres. Yan oh. Konting-konti na lang po at tapos na ang aming lakad. Tapos pahinga naman.
Mainit na.
Kami po bagan ang pagdain nating ating vlog. Salamat po. Ito na timing nandito kami sa aming pupuntahan.
Uy.
Kami po ay naghatid ng pagkain. Yan. Siya po ay napagod at hindi na makausap dahil sa sobrang layo. Pero aking kulang pa, bitin pa ako sa lakad. O, salamat po sa lahat ng nood.
Baka dito lang gagamit yung
Shoutout po sa lahat at salamat po at God bless po. Salamat po, bye bye.